Ako na umalis. And sobrang payat na <laughs> ng Mama Ogs. Akala ko may sakit na ako. Nagpa-check up na ako lahat-lahat. Kasi akala ko may ano na. Grabe yung pagbaba ng weight ko noon and akala na rin nung O B dahil sa breastfeeding.
Mm-hmm.
Kahit nag-stop. Actually, gusto ko lang din sabihin sa lahat na yung mga nagsasabi sa akin na magkakain ako that time, bakit ako nag-workout pa, ang payat-payat ko na. Hindi ko naman ginusto na maging ganun yung katawan ko. Siyempre kahit ako din, ayoko maging mukhang ganun. Kaso, wala eh, ayun yung response ng body ko eh, sa iniisip ko. Tapos, nung, ayun, naging okay na ako, doon ako nag-start na mag-gain ulit ng weight.
Ito ngayon nag-uusap tayo. Bahagi ba ito?
Actually, Mama, sinimulan ko na noon nung pagkaalis namin. Kasi doon ko na natinanggap na wala na talaga, hindi talaga mag-work. Kailangan ko nang umalis. Kailangan na namin umalis.
So, ka, ikaw, kayong umalis na mag-ina.
Because I don't have a choice. Kung kaya ko endure yung pain, siguro pwede kami magstay.
Ano nga pala?
Hindi sila natuwa. Kasi nga akala nila yun na. Tsaka naawa sila kay Mithi. And nakita din nung mom ko nun, nung bagong lipat ako sa condo na <laughs> naalala ko.
Nakita ka nila sa condo. Nagpasundo ka.
Um, natulog kasi ako sa condo, Mama Ogs, December thirty-one last year.
So, ito yung panahon ng pagsalubong sa twenty twenty-two. Nag-iisa ka.
Ang laman ng condo namin nun, isang kutsyon. Doon in-spend yung New Year ko.
Na hindi kapiling ang parents mo.
Hindi kapiling yung anak ko.
Ba't hindi mo kapiling ang mga anak?
Nandun siya sa house, house ni Carlo nun. Kaya dun sa post ko, Mama Ogs, di ba, parang may photo dun ng food kasi yun yung handa ko nung New Year ko. Then, kinabukasan, pinuntahan ako ng family ko ng mom ko. Tapos nagulat sila sa situation kasi nga, isang kutsyon lang yun nandun sa condo.
Ba't isang kutsyon lang?
Kasi nga, hindi pa kami tapos maglipat.
Nung pagsalubong ng twenty twenty-two, hiwalay na kayo.
Wala na, Mama Ogs. twenty twenty-one to twenty twenty-two na salubong. So, nung December twenty twenty-one, binigyan ko siya ng options na kapag ka binigay niya sa amin yung treatment na dapat lang na ma-receive namin na treatment na tama lang, mag-stay kami, especially sa relationship namin bilang mag-partner.
Ni Mithi. Hmm?
Pero kung hindi, aalis na lang kami.
Ah, kaya
Is bare minimum ng pagiging partner.